Bumili lang ako ng dalawang pirasong puso ng saging. Medyo maliliit nga lang yung nabili ko at wala na raw stock. Bali, ang gagawin lang naman natin dito ay hihiwain lang naman natin ito sa gitna. Kayo ba guys, kumakain din ba kayo ng puso ng saging? Para sa akin kasi magandang food supplement din ang puso ng saging. Kahit papano, nakakaiwas tayo sa mga kolesterol pagka ganito yung mga ulam natin. At higit sa lahat, matipid pa. So ang gagawin natin, ilalaga lang muna natin itong mga puso ng saging na ito hanggang sa lumambot. At bago natin ilagay yung takip, huwag natin kalimutan lagyan ng kahit konting asin. Maghihiwa lang din ako dito ng mga gagamitin nating aromatics, bawang, sibuyas, luya, at gagamit din ako dito kahit isang pirasong kamatis. Optional lang yung kamatis kung gusto nyo o hindi. Tapos bumili din ako ng tinapa. So ito yung binili kong tinapa, tatlong piraso, sixty pesos dito sa amin. Hihimayin ko lang at ito nga ipapansahog din natin. Bukod sa tinapa, meron din ako dito isang pack ng dilis. Ngayon naman malambot na itong ating nilalaga at hahanguin na natin. Tapos hihiwain lang natin ito katulad ng ginagawa kong paghihiwa. Nga pala, medyo pinalamig natin ang bahagya at mahirap hiwain pagka mainit, mapapaso kayo. Diretso na agad natin yung pagluluto. Bali, nag-una lang ako ng paggigisa dito ng luya. Pag lumabas na yung aroma ng luya, ilagay na natin yung bawang. Ganon din naman, gigisa-gisahin lang natin yan at didiretso na natin sa paglalagay ng sibuyas. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa oras na ito. Welcome po kayo sa Cook and Taste. Gisa-gisahin lang natin hanggang sa malanta na nga yung ating mga ginigisang aromatics. Ilagay na natin yung hinimay natin tinapa at yung ating dilis. Halu-haluin lang natin hanggang sa medyo maglasa-lasa na nga yung ating mga ginigisa na yan. Alam nyo naman, ang tinapa, may taglay na naalat yan. Tapos ibubuhos ko na nga yung gata ng niyog. Tapos ilalagay ko na yung sili. Ang ilalagay kong sili rito, siling haba at saka siling maanghang lang. Kayo na bahala kung gaano karami sili ang gusto nyo. Konting patis tapos konting pampalasa. Ngayon optional lang naman yung pampalasa kung hindi na kayo gumagamit. Minsan pagka mga senior citizen, umiiwas na talaga sa ganyang pampalasa. Tama na yung asin at saka paminta, okay na yun. Tapos nilagay na nga natin yung ating mga hiniwang puso ng saging na yan at nilagyan natin ng konting pamintang pino. At nanguha rin pala ako kanina ng mga dahon ng malunggay, ilalagay na rin natin para talagang kumpleto na yung nutrients. Para naman maging healthy yung ating katawan, hindi puro karne, hindi puro mantika. Ito namang mantika ng kakanggata, eh virgin coconut oil kung tawagin. Ito yung good para sa ating katawan. So ngayon naman, ikaw na bahalang magpasya kung mas patutuyuin mo pa o mas gusto mo yung medyo may sabaw-sabaw na ganyan. Kung marami ka pang oras at medyo mahaba-haba pa yung buhay ng gasol mo, pwede mong patuyuin hanggang sa medyo magmantika na. Pero ako, okay na sa akin yan at alam nyo naman, tipid budget na nga inulam natin, gagastos ka pa ba ng maraming gasol? In short, ganun din naman ang kalalabasan. Kaya ito na, kain na tayo. Hindi siya nalalayo sa lasa ng ginataang laing. Masarap at talaga namang tipid tips na ulam. Kung nasa probinsya ka lang, halos wala ka nang gagastusin dito bukod sa mantika at mga bawang sibuyas.